Hello guys, magluluto po tayo ng chicken sweet and sour. Una, kinat natin ang ating chicken breast into cubes, tapos nilagyan ng salt, sweet paprika, black pepper, uh, chicken spicy, tapos powdered onion. Dahil wala akong garlic powder, maglagay na lang ako ng uh, garlic paste. Tapos, vinegar, itlog, tapos ihalo natin ito. Yan, para manuot yung lasa sa chicken natin. Tapos, nag-prepare ako ng dalawang itlog. Yan. Tapos, nag-prepare din ako sa isang bowl ng harina at saka cornstarch. Yan. Tapos, lagyan ko ng sweet paprika at saka onion powder. Hmm. Tapos, ihahalo natin yan para mahalo yung mga seasoning natin nilagay. Tapos, yung itlog, nakalimutan ko pala maglagay ng black pepper, nilagyan ko. Yan yung ating chicken na marinate na siya. Tapos, ilulublob natin sa ating flour mixture. Mm. Tapos natin ilublob, lagay natin sa itlog. Yan. Paulit-ulit lang proseso guys. Tapos yan, pagkatapos kong ikot sa harina, ilagay ko sa itlog at hinalo. Pagkatapos nating mahalo mabuti sa itlog, ilublob natin ulit ito sa ating flour. Ulit-ulitin lang natin guys hasta tapos natin. Yan, natapos na natin ilublob sa ating harina. Ngayon, iprito na naman natin ito. Hanggang maging golden brown ang ating chicken.
Ayan, baliktarin natin. Ayan, luto na guys. Golden brown na siya yan. Matapos na natin mailuto, mag-prepare naman tayo ng uh, soy sauce, red hot sauce, tapos ketchup. Dinagdagan ko ng hot sauce, tapos sweet paprika, at saka honey. Hindi na ako naglagay guys ng asin at saka nilagyan ko ng tubig. Hindi na rin ako naglagay ng vinegar kasi yung hot sauce natin medyo maasim-asim siya. Ayan, pagkatapos kumulo, nilagay ko yung chicken natin. Halo lang natin mabuti ito. Ayan, ayan na guys, luto na. Tapos, binudburan ko lang siya ng sesame seed. Thank you guys.